Luto tayo ng lechon paksiw, guys. Meron siyang maraming bawang, onion, uh, toyo. Lagyan natin siya ng suka, paminta, uh, asin, kunting sugar. Ayan, dumaan sila June, brother ko. Si Isa, o galing school, napagod. Si Auntie Esther.
Kasi kaso.
Yan si Auntie kumukuha ng, ayan o, oh, mga anto.
Si Auntie Miriam from Baguio.
Ayan o, dami auntie oh.
Diin. Ay, oo.
Na oh.
Uy, kataas.
Pantanim na golden plant.
Mm.
Ang dami tumubo dito. Ba lang oh. Ayan.
Hindi lang kay kung dili na ko pwede na ko kuhaon. Ay, sus ah.
Ang daghan kaayo brown nga mga ano niya, mga seeds pangtanim.
Hmm. Wala man nimo ni linya lagi isa lang imo ka.
Oo, maunlod man ang kuan.
Ah?
Maunlod ang tubig ba? Mag-imbak ka bisan kamay ko. Set aside ko sa imong gamit to.
Dili abog na. Ito oh. Tapo. Si Auntie Miriam from Baguio City. Yan. Kana gusto sa na ako. Nagtanom ko ing ani eh, dito kay Mimi oh. Kana nga palm kay taas, magtaas lang gud siya nga payat siya.
Tama na ni Beng.
Kay Auntie Miriam.
Kani iya lang
Ay, oh,
Oh.
dili.
pandakika.
Mm.
Panda anak, pandakaki.
Pandakaki.
Mm.
Oh, pandakaki yan.
Kadako.
Tama na na.
Unsa man ni siya pandakaki?
Kani oh.
Kini oh.
Ay kani. Ay gapamunga dai na.
Yelo, tama na na.
Oh.
Oo, daghan.
Mao na siya pandaka giant pandakaki.
Lisod kuhaon.
Tapos ito ante ano variegated.
Na pandakaki rin.
Oo, tingnan mo yung flower niya, pareho sila.
Ka-cute anang imong kuan oh, murag plastic ba kayan oh. Murag plastic.
Asa?
Kana gud oh, gadit kana oh.
Kini? Kung labi na kung mag-flower siya, gwapo kay kani ako gina-post.
Oh, diha na siya. Mao na siya.
Oh, mao na siya.
Kagwapo.
Kanang si mao ni ang pang gusto pa niyo ni Auntie Tessie.
Tesi nga Albior.
Oh.
Ako wala ko po'y ngana ba.
Ah.
Magkuha ka eh. Abi nimo nag-start lang ko ani duha, two pieces lang gihatag ni John.
Unsa kay ngalan ana di?
Tilan siya.
Dito na sa
Ante nagdaghan na kaayo. Ato pa oh.
Adiri lang ko kuha.
Daghan na kaayo ko gipangtagaan ani.
Unsa man ni?
Ayan, paalis na sila guys. Medyo mainit ang panahon guys. Mahangin. So maglalaba ako. Ang dami kong labahan. Ayan. Yan, labahan yan. Meron pa doon mga bed sheets. So, laba muna.
Buti naman mainit oh, at saka mahangin oh, tingnan nyo guys. Para madali matuyo yung aking nilabhan, lalabhan. Done washing. Nakasampay na ako guys. Ayan, kain tayo. Thank you Lord for your blessings. And thank you God for always supplying my needs. Bye for now. See you next time. God bless.